Breaking news! Zelensky magbibitaw na kapalit ang kapayapaan sa Ukraine? Putin, panalo na ba? May posibilidad po na magbitiw si Pangulong Volodymyr Zelensky kapalit ang kapayapaan sa Ukraine. Anong ibig sabihin nito? Para sa kinabukasan ba ng bansa? Ibig sabihin ba nito, panalo na si Putin ng Russia? O isa lang itong estratehiya sa negosasyon? Tutukan po ang buong detalye. Ayon po sa isang ulat, bukas si Pangulong Zelensky na bumaba sa pwesto kung ito ang magiging daan tungo sa kapayapaan. Sa isang panayam, sinasabi niya, "Para sa kapayapaan, handa akong gawin ang anumang kinakailangan. Kung matatanggap ang Ukraine sa EU at NATO, kung aalis ang mga tropang Ruso, at kung may garantiya sa seguridad, hindi na ako kakailanganin bilang Pangulo." Matapang na pahayag ito, ngunit paano ito tatanggapin ng kanyang mga kababayan, ng kanyang mga kaalyado, at ng mismong Kremlin? Hindi pa opisyal ang pagbibitaw ni Zelensky, pero agad itong nagdulot ng iba't ibang reaksyon. Sa Ukraine, maraming Ukrainians ang hindi matanggap ang ideya sa pagsuko ng teritoryo o pagbabago ng liderato sa gitna ng digmaan. Para sa kanila, si Zelensky ay simbolo ng paglaban. Ang NATO at EU ay tila nag-aalangan. Kung bababa si Zelensky, paano nito maapektuhan ang kanilang suporta sa Ukraine? Tila isang victory dance naman ito ang naging reaksyon ng Kremlin. Kung si Zelensky mismo ang aalis, panalo na ba ito para kay Putin? Kung matuloy ang pagbibitiw ni Zelensky, narito ang ilan sa posibleng epekto. Una, political vacuum. Sino ang papalit sa kanya? Ang kanyang pagbagsak ba ay magiging daan para sa isang leader na mas bukas sa pakikipagsundo sa Russia? Pangalawa, territorial concessions. May posibilidad ba na ang kapayapaan ay may kapalit na teritoryo tulad ng Donetsk at Crimea? Pangatlo, epekto sa ekonomiya. Ang digmaan ay nagpapahirap sa Ukraine. Kung titigil ang laban, muling babangon ang ekonomiya. Pero sa anong halaga? Kung magbibitaw si Zelensky, maraming maaaring mangyari. Una, legitimization ng Russia occupation. Kung isusuko ng Ukraine ang ilang teritoryo, gagamitin ito ng Russia bilang ebidensya na nagtagumpay sila. Pangalawa, paglakas ng kapangyarihan ni Putin. Ipinapakita nito na hindi nakayanan ni Zelensky ang pressure. Mas lalo ba nitong palalakasin ang imahe ni Putin bilang isang matatag na leader? Pangatlo, pagbabago sa relasyon ng kanluran at Russia. Magpapakita ba ito ng kahinaan sa panig ng NATO at EU o isang hakbang tungo sa pandaigdigang kapayapaan?
Ano po ba sa tingin niyo, mga ka-curious? Paki-comment po ng inyong pananaw sa ating comment section. Kamakailan lamang, nagsagawa ng pulong sa Riyadh, Saudi Arabia, ang mga opisyal mula sa US at Russia upang talakayin ang posibleng pagtatapos ng digmaan. Hindi inimbitahan ang Ukraine. Nangunguna sa negosasyon ang US Secretary of State Marco Rubio para sa Amerika at si Foreign Minister Sergei Lavrov para sa Russia. Tinalakay ang pagpapanumbalik ng mga embahada, pagtatatag ng high-level peace talks at pagpapalakas ng kooperasyon pang-ekonomiya. Ngunit bakit tila isinasantabi ang Ukraine sa mga usapang ito? Isa ba itong tanda ng panlalamig ng relasyon sa pagitan ng US at Ukraine? Mga ka-curious, isang komplikadong usapin ito. Ang pagbibitiw ni Zelensky ay maaaring magdala ng kapayapaan, pero ano ang magiging kapalit? Ang soberanya ng Ukraine ba ay nakataya dito? Panalo ba talaga ang Russia? O ito ay isang pansamantalang galaw sa isang mas malaking estratehikong laban? Ang anumang kasunduan ay dapat dumaan sa masusing pagsusuri. Hindi lamang ito tungkol sa pagtigil ng laban, kundi sa tiyaking hindi maagrabyo ang Ukraine sa hinaharap. Ano po ba sa tingin niyo, mga ka-curious? Tama ba ang desisyon ni Zelensky na bumaba kapalit ng kapayapaan? O ito ay isang pagkatalo para sa Ukraine? I-comment niyo po ang inyong pananaw sa ating comment section. Ka-curious, sa buong kasaysayan, ang tunay na kapayapaan ay hindi nakukuha sa pagsuko, kundi sa paninindigan sa katotohanan at hustisya. Ayon nga po sa John 14 verse 27, sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo." Ang mundong ito ay nag-aalok ng huwad na kapayapaan, kapayapaang nakabantay sa takot, kompromiso at pagsuko sa kasamaan. Ngunit ang kapayapaang nagmumula sa Diyos ay may kasamang katotohanan, katarungan at pananampalataya. Kung ang pagbibitiw ni Zelensky ay magdudulot ng pagsuko sa isang masamang sistema, kung ito ay magbibigay daan sa pananakop at kawalan ng kalayaan para sa Ukraine, naku po, ito ba ay tunay na kapayapaan? Ayon po sa Matthew chapter 10 verse 34, sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo, "Huwag ninyong isipin na ako'y naparito upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Hindi kapayapaan kundi tabak ang dala ko." Ibig sabihin, may mga pagkakataon na ang paninindigan sa tama ay nagdudulot ng labanan. Ngunit ito'y labanan para sa katotohanan. Maraming mga Katoliko ang eksperto ang naniniwala na ang nangyayaring digmaan sa Ukraine ay hindi lamang isang labanan ng teritoryo, kundi isang espiritual na laban.
Ang Russia na may matagal ng kasaysayan ng pananakop at pagsupil sa pananampalataya ay tila nagbabalik sa kanyang dating gawi. Sa kasaysayan, nakita natin ang matinding pag-uusig sa simbahan sa ilalim ng dating Soviet Union. Libo-libong mga Kristiyano ang pinatay, mga simbahan ang sinunog, at ang pananampalataya ay sinubukang burahin. Sa kasalukuyan, muling naging instrumento ang Russia sa pagpapalaganap ng takot at digmaan. Sinasabi nga sa Ephesians chapter 6 verse 12, malinaw po na sinasabi ni San Pablo, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namumuno sa kadiliman ng sanlibutang ito, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. Kung gayon, hindi lang ito usapin ng Russia laban sa Ukraine. Ito rin ay isang labanan ng kabutihan laban sa kasamaan. Ano ngayon ang dapat gawin ng Ukraine? Dapat bang sumuko si Zelensky upang makamit ang kapayapaan? O dapat siyang manindigan para sa kanyang bansa? Ang simbahan po ay palaging nasa panig ng kapayapaan. Ngunit hindi ng kapayapaang bunga ng takot. Maraming santo ang nagpakita ng halimbawa ng tamang pagtindig sa gitna ng digmaan. Sinasabi po ni Saint John Paul II, bilang isang Polish na lumaki sa ilalim ng diktadorya, hindi siya natakot harapin ang komunismo gamit ang pananampalataya. Sa kanyang liderato, nabuwag ang Berlin Wall at bumagsak ang Soviet Union. Sa kay San Maximilian Kolbe naman, sa kabila ng pang-aapi ng mga Nazi, hindi siya sumuko sa takot at nag-alay pa ng kanyang buhay para sa kapwa bilang tanda ng tunay na pagmamahal sa Diyos. Sa kay Saint Michael the Archangel naman, ang mandirigma ng Diyos laban sa kasamaan. Sa panahon ng digmaan, maraming Katoliko ang dumudulog sa kanya upang ipanalangin ang pagtatagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan. Sinasabi po ni Santiago, chapter 4 verse 7, magpasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at siya'y lalayo sa inyo. Kung susuko si Zelensky sa isang kasunduan na hindi makatarungan, hindi ito magiging tunay na kapayapaan. Sa halip, ito ay magiging isang pagsuko ng kasamaan na magdadala lamang ng mas matinding pagwasak sa hinaharap. Sa ganitong panahon, ano ang ating magagawa bilang mga Katoliko? Una dito, manalangin para sa tunay na kapayapaan. Ang tunay na kapayapaan ay hindi makakamit sa pagsuko, kundi sa tamang pananalangin at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sinasabi nga po ni San Pablo, Philippians chapter 4 verse 6 to 7, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay ay ipaalam sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat. Pangalawa dito, magsalita para sa katarungan.
Bilang mga Kristiyano, tungkulin nating ipahayag ang katotohanan. Hindi natin dapat suportahan ang mga kasunduang hindi makatarungan at hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Pangatlo, protektahan ang ating pananampalataya. Tulad ng nangyari noong panahon ng Soviet Union, maaaring gamitin ang digmaan bilang paraan upang supilin ang pananampalataya. Dapat tayong maging matatag at patuloy na ipaglaban ang ating karapatan bilang mga Kristiyano. Kaya mga ka-curious, hindi ito simpleng issue politika lamang. Ito ay isang espiritual na labanan. Ang tanong, anong magiging papel natin sa labanang ito? Ang tamang kapayapaan ay hindi natatamo sa pagsuko, kundi sa paninindigan sa katotohanan. Ang Ukraine ba ay magpapasakop sa kasamaan o maninindigan ito tulad ng ginawa ng mga bayani ng pananampalataya? Ano po ang inyong pananaw sa usaping ito? I-comment ito sa ibaba. Huwag pong kalimutan na mag-like at mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang malalimang diskusyon tungkol sa ating pananampalataya at kasalukuyang mga kaganapan. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.